Hi guys! <laughs> Ayan, ang arte, ano. Ayan, dahil wala yung ating mga bossing ngayon guys. So, ah, samahan niyo ako magpalit ng kanyang bed. Ayan, simple lang naman ang pagpalit ng bed niya guys. Alam niyo, yung bed niya, wala kasi siyang arte. So, kahit ano na lang ilalagay ko dyan, kahit basta palitan ko lang yung bed niya, yung bedsheet niya, kahit hindi naman maganda yung pagkaka-arrange, okay na yun, basta napalitan ko lang. Alam nyo ba, once a month lang ako nagpapalit ng bedsheet niya. So, ayan. Samahan nyo ko ngayon kasi, ayan, wala na akong mai-premiere. So, ito lang ang mai-premiere ko <laughs> para sa inyo. <laughs> So, let's go! <laughs> Ayan. Magpalit na tayo. Una, syempre, tatanggalin natin ito. Itong botones niya. Ayan. Ayan. Ganun lang kasimple. Samahan niyo ako magpalit. Ayan. Ganyan lang siya, guys. Dito tayo. Tutulungan kita malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Ayan, oh. Ganito lang kabilis. Inisara ko ulit yung batones kasi pag nag-washing ako, kailangan ko siyang isara. Lagay natin dito muna. Ayan.
Mayroon siyang sapin na towel guys, ganito kasi nalagi siyang nag, ano ng buhok niya, nagkukulay. So ayaw kong mapunta sa punda. Kaya yan. Nilalagyan ko siya ng sapin. Tingnan nyo guys, oh, ganito na ang kulay ng ano niya, unan, pero ayaw pa nilang palitan. Ganon sila ka ano guys, ganon sila ka kuripot. Tapos yung ano niya, oh, ayan oh, medyo sira-sira na rin yung ano niya, yung wall niya. Ayan. Ayan, tapos lagay na natin to guys. Ito, syempre. So, ganun lang, basta may maipakita lang na ano, no. Masaya ako ngayon guys kasi hindi masyadong mainit ang panahon. <clears throat> Makulimlim siya na mahangin, so hindi pinapawisan ng inyong lola. Pero pagdating ng ano niyan guys, wala na. Mga end of May siguro, naku po, super init na yan. Ayan po, ayaw ko po magbuhat niyan. So, ganyan kunting ano lang, kunting ipit-ipit lang guys. Ayan, sus Maria. So, mapansin nyo guys, puti yung pinalitan ko, puti rin na ang ipinalit ko. Kasi ito yung favorite niya na ano, na bedsheet. Mabigat guys yung ano nila, yung foam. So, kailangan natin. Yeah. Mabigat, kala mo ano, bakal. Ayan. <clears throat> Mm.
Yan, alalay lang po guys yung pag pagbuhat ng foam kasi mabigat, tsaka baka mamaya eh mabali yung ating mga ano, arms. <laughs> Arms ha. <laughs> Arms ba ang tawag yun guys? <laughs> Hindi ko kasi alam. <laughs> Arms, bukton. <laughs> Ayan. So, okay na siya. Flat na siya. Ayan, flat na siya. Kahit may konting kulubot-kulubot, okay na yan. So, isusunod natin ang ito. Yan, ganun pa rin ang procedure natin. Bubuksan, isara, bubuksan, isara, diba? Ayan. Tapos, ganituhin natin para madaling ipasok. Kailangan ibuka ng malaki para madaling ipasok, guys. Ayan. Tapos, kailangan natin ihaba siya ng ganyan. Para pasok na pasok siya talaga. Ganito. Ayan. O, diba? Swak na swak. Pasok na pasok siya. Tapos, yung edge niya. Yung dulo-dulo. Ganito. Yung iba, pag nagkabit nito, para hindi mahihirapan, nilalagyan nila ng ano, yung dito, nilalagyan nila ng perdible. Kunyari, nandito na, lagyan nila ng perdible. Tapos yung gitna, nilalagyan din ng perdible. Tapos yung dulo ulit, lagyan nila ng perdible. Pero ako, no need na siya, guys. Ayan, hawakan ko lang siya. Dulo, gitna. Ayan, hawakan ko lang. Ganyan. Tapos, ah, ganyan natin. Pagpag. Tapos, pagkapagpag, hagis. Diba? Hagis natin dyan. Tapos, syempre, isara muna natin yung dulo. Ayan, ayusin natin dito.
<laughs> Oh, sorry. Sorry, my love. Ayan. Ayos na natin yung dulo. Tapos, ayan, sara natin ulit. <clears throat> Ayan, sara natin. Ayan. Oh, pagpag. Ayan, pagpag. O, syempre, ayusin natin ulit yung mga dulo-dulo niya, guys. Ayusin natin ulit. Ayan. Make sure na flat yung ano niya sa ilalim. Ayan. Flat natin yung ano niya. Ayan. Flat na siya. Ganyan ko lang. Ganyan ko lang siya, guys. Ayan. Dati, yung iba, dat, dati, yung sa ibang ano naman ako. Pagkatupi ko ng ganyan, ifo-fold ko pa siya ulit. Ngayon, ganyan lang. Tama na yan. Ayan. So, okay na, ano? Ah, dito naman tayo sa punda. Punda, ilalagay natin sa unan. Yung unan nila na napaka, ano na, luma na. So, ayan na. Ayan, napapansin nyo guys, iba siyang kulay, no? Hindi siya puti. Kasi, ang puti niya, dalawa lang. Ewan ko kung saan yung isang pares nito. Hindi ko na makita. Hindi ko makita. Ayan, tapos, ayaw ko sa unan nila dito. Ang lalaki. Diyos ko, Maria Jose. Parang mabuktot ang likod ko nito pag ito unan ko. Hindi nga ako nag-uunan, guys, eh.
Ayan, okay na. Diba? Okay na. Oh, ganyan lang. Pero lagyan ko pa siya ng sapin, guys. Kasi ano, isa na yung sapin. Yan, ito naman ang isasapin ko, guys. Ito. Ito naman ang iano ko sa sa unan niya. Ito ang ipapalit ko. Kasi yung isa, sapin ko na. So, ayan. <clears throat> Ayan. Ganun lang kasimple. O, diba? So, okay na. O, diba, guys? Ah, maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking walang kwentang video nga naman. So, ayan. God bless. Shout out everyone. Bye-bye. Siya nga pala guys, ito pala yung harap ng kwarto niya. Ayan. Ito yung kwarto niya kasi salamin to guys. Oh, ito. Salamin yan. So, ito yung harapan ng kwarto niya. Pwede siyang mag-ano dyan. Mag, magmanood ng mga nangingisda. Ayan. Ayan, pwede siyang manood ng mga kung ano-anong mayroon dyan. Minsan maraming mga ano dyan, mga sasakyang pandagat. Ayan po. So, pwede siyang mag-relax-relax siya dito. Pagising niya. Masarap kaya ano, yung pagising mo, yung ganyan nakikita mo, malawak. Ayan. So, ito po yung harap ng room niya. Ayan po, bukid. Ayan. Yan po, ang labas niyan. Kami yung pinakadulo ng bahay nga pala dyan. Kami yung pinakahuli. Tapos ito din yung pinakamalaking bahay. Kasi dinudugtungan nila ng ano, mga kwarto sa taas, rooftop. Nilagyan nila ng mga kwarto, sala, C R, tapos may children's room pa, may guest room pa. Tapos dinugtungan din nila ng basement, so lumawak lalo. Ayan. So mayroon doong ano guys. Oh. Ayan, saan kaya ang punta niyan? Baka punta yan kina Chin Chin. So yun lang guys. Thank you so much. Thank you for watching. I love you all. God bless. Bye-bye.
And her gold is not in her. She's a